Pagdating ni Jason galing trabaho, may pasalubong pala siya sa akin. At ito pinapahiwa-hiwa ko na nga sa kanya dahil hindi pa nga ito luto yung kanyang pasalubong sa akin, kundi hilaw pa, lulutuin ko pa. Kaya sabi ko sa kanya, ihiwa-hiwain mo na yan at para mailuto ko na. Habang naghiwa-hiwa nga siya dyan ng laman ng karne, ang taba-taba naman ay inuna ko ng kinuha at pinamantika-mantika ko na para matanggal yung kanyang mga mantika. Tapos na nga hiwain yung karne, sabi ko naman sa kanya, isunod niya naman yung mga rekado, sibuyas, bawang at saka kaunting luya lang at para maigisa ko na sunod. Tapos, tapos ko pala ipamantika yung mga taba-taba, ayan, tinanggal ko pala yan mga sis Brad para matanggal yung mga mantika niya kasi sobrang dami. Eh, tinanggal ko yung mantika tapos sinalang ko ulit, tapos yung mga laman-laman naman ay aking ipinirito ulit dito sa um, aking pinagprituhan din na pinamantika ko na yung mga taba-taba. Yung ginisa-gisa ko lang sa dyan, hindi ko hindi ako naglagay dyan ng mantika, kundi ginisa-gisa ko lang sa dyan hanggang na magtubig sa ganyan siya mga sis Brad. Oh. Nagtubig na yung laman ng karne. Kaya, kaya nung nag, nagtubig siya, tinakpan ko lang ulit hanggang sa maiga talaga yung karne na magmamantika-mantika siya ulit. Tapos tinanggal ko na naman ulit yung kanyang mantika dyan mga sis Brad para wala talaga siyang mantika na, na matira. Pagtapos ko nang maigisa-gisa yan dyan, naglagay ko na pala ako dito ng kanyang mga rekado. Ayan, ganyan ko lang yan mga sis Brad ang pagluluto. Alam nyo ba kung anong lulutuin ko? <laughs> Basta mamaya makikita nyo yan. Ayan, naglagay na pala ako dyan ng bawang, sibuyas at saka ang luya. Naglalagay pala ako ng luya dito para matanggal yung kanyang lansa. Hinalo-halo ko lang pala ang mga rekado dito mga sis Brad. Tapos nagdagdag na rin ako dito ng paminta, suka, at saka bitsin, at saka naglagay rin din ako dito ng toyo. Tapos tinakpan ko lang yan mga sis Brad, hindi ko yan muna hinalo-halo para yung ating suka dito ay hindi siya mahilaw. Tapos after nga ng mga ilang minuto, ayan, binuksan ko ulit, tapos hinalo-halo ko na siya. Ganyan, parang inadobo ko muna pala itong ating karne mga sis Brad bago natin talaga totally nalulutuin kung ano man yung ating lulutuin dito. Tapos naglagay din pala ako dito mga sis Brad ng karlang or di kaya yung gabi, yung laman ng gabi. Naglagay pala ako dito sa ating gagawing ulam na ito dahil ma- mahal nga mga sis Brad ang patatas, kaya ito lang yung aking bilang nilagay na pangpalit ng patatas dahil sobrang mahal ng patatas. Hindi ako bumili, ito na lang yung binili ko. At ito na rin ang gawin natin mga sis Brad na pampalapot dito sa ating lulutuin. Tapos naglagay rin pala ako dito ng dalawang basong tubig mga sis Brad para mailaga talaga natin yung ating karlang at yung ating uh, karne dahil medyo matigas. Nung malambot na nga yung ating karlang or yung gabi at yung ating karne, naglagay lang din ako ng food color dito mga sis Brad para attractive yung ating Uh, ulam. Ito pala mga sis Brad ay apritadang ulam natin ang ating niluluto ngayon. Ito po ang aking niluluto mga sis Brad. Nilalagyan ko talaga ito ng gabi or okra lang kasi ito mga sis Brad ang ating pampalapot dito. Hindi na po ako naglalagay dito ng cornstarch o di kaya ng harina, kundi itong gabi lang ang aking nilalagay para lumapot siya. Kaya nung totally luto na talaga siya mga sis Brad, ay naglagay na ako dito ng carrots. Tapos sinunod ko na rin itong ating bell pepper or di kaya yung atsal. At ayan na nga, luto na yan mga sis Brad. Kaya sabi ko kay Jason, tikman mo nga kung okay na yung lasa niya, kung talagang apretada na ba talaga yung kanyang lasa. Tapos si Kuya Kyle naman ay lumapit, gusto rin tumikim. Kaya sabi ko, tikman mo. Tapos sabi ko sa kanya, oh ate, anong lasa? Okay daw. Pero si Jason sabi niya matabang pa daw, dagdagan ko daw ng asin. Pero sabi ni Kuya Kyle sa kanya naman, okay, okay na daw ang lasa. Tapos ang tawag pa ni Kuya Kyle dito sa niluluto ko ay minudo daw. <laughs> Sabi ko, hindi yan minudo. Habang kumakain nga siya dito, sambit siya ng sambit ng minudo. Masarap daw ang luto kong minudo. Sabi ko, hindi minudo yan, apritada <laughs> yan. Ah, nako, sabi ko kay Kuya Kyle, hindi yan minudo kasi ang minudo, sabi ko, mayroong atay at mayroong hotdog. Eh, yan, wala namang atay at hotdog yan, kaya afritada yan. <laughs> Hapon na, na naman, oras na naman sa pagluluto para sa hapunan. Ano naman kaya ang masarap na ulamin? Nako, mag-isip-isip na kayo mga sis Brad kung anong ulamin nyo. Ito sa akin ang naisipan ko, magmunggo. At ayan na nga, naghihiwa-hiwa pala ako dito ng puso ng saging. At habang naghihiwa-hiwa pala ako dito ng puso ng saging, itong aking mangkok, nilagyan ko pala ng isang basong tubig at nilagyan ko pala yan ng suka. Yan lang po ang aking paraan para hindi mangitim yung puso na aking hinihiwa-hiwa. At para hindi rin manikit yung mga dagta niya sis Brad sa ating kutsilyo, sa ating mangkok. Madagta kasi itong puso ng saging, kailangan talaga natin lagyan ng suka o di kaya asin pwede rin at saka tubig. I-try nyo pag nagluto kayo ng puso ng saging, sigurado walang dagta talaga yan mga sis Brad. Na try ko na talaga yan, tested and proven ko na talaga yan. At ayan nga, habang nga naghiwa-hiwa ako ng ating puso ng saging at naglalaga naman pala ako ng munggo. Nilaga ko na pala yan ng munggo ko mga sis Brad sa uling. At saka nung naluto na, nilipat ko na lang dito sa aking kalan. At habang nagpapakulo nga ako dito ng munggo, at ayan, isinabay ko na rin tong ating puso ng saging. At nung medyo naluto na nga yung puso ng saging natin, ayan, naglagay din pala ako dito mga sis Brad ng dilis. Opo, dilis po yung isasahog natin sa ating munggo na may puso ng saging. Nakatry na ba kayo magluto ng ganito? Sigurado yung mga naka, Naninirahan sa probinsya, sigurado nakapagluto din ng ganitong luto. O, diba? Tapos naglagay rin pala ako dito mga sis Brad ng ating kalabasa. Ayan, may kalabasa pa yan para talagang masustansyang masustansya talaga yung ating ipapaulam sa ating pamilya. Hindi ko na pala ginisa yan mga sis Brad. Talagang dinirect ko na talaga yan. Maglagay ko ng puso ng saging dyan sa munggo. Naglagay na rin pala ako ng mga rekado. Naglagay din ako dito ng luya, sibuyas at saka bawang. O, diba? <laughs> Ganyan talaga ako magluto. At saka yung napakuluan ko na nga at luto-luto na yung ating kalabasa, naglagay na ako dito ng gata.
O di
Diba? Masarap na masarap talaga yan mga sis Brad yung ating luto. Munggo na ginataan. Isisingit ko lang pala ito ano yung nabasa ko sa ating comment na kung hindi ko na ba alam, hindi ba sinabi ng doktor ko na mabawal yung maalat sa akin. Alam ko naman yun mga sis Brad na bawal yung maalat kasi doon sa kumakain ako ng mangga. Alam niyo po yung kumakain ako ng mangga na mayroong toyo, bagoong at saka asin, hindi ko po kinain lahat yon. Ano ba, ano ba naman kayo? Tinry ko lang po kung saan ang mas masarap na isawsaw yung mangga sa asin, sa suka na may toyo na may asukal or sa bagoong. Pero mas pero mas nagustuhan ko talaga mga sis Brad yung toyo, suka at saka asukal.
na
Mas masarap talaga, nawawala kasi yung asim ng mangga. Hindi ko po inubos ng kain yun, nakalimutan ko nga picturean or videohan, natapon ko <laughs> kasi. Tinapon ko po yung iba dyan, pero yung bagoong binalik ko. Pero siyempre yung toyo na may asukal, yung iba ay tinapon ko, o diba? <laughs> Kasi hindi naman ako talaga kumakain. Alam ko naman yung hangganan ko. Alam ko naman po kung nabawal talaga sa akin. Mahal ko rin ang buhay ko kasi may mga anak ako na umaasa sa akin. For the content only, siyempre kailangan din natin mag-content-content na mga ganon, diba? Pero siyempre alam ko naman yung hangganan ko, kaya wag po kayo mag-alala. Maraming maraming salamat po sa pag-care nyo talaga sa akin. Alam ko po kung ano po ang ginagawa ko. Alam ko po kung ang anong mga kinakain ko. Nagko-control din po ako na aking mga kinakain. Kahit na yung aming ganito, yung aming uh, content ay kain-kain, eh siyempre kinokontrol ko pa rin yan. Hindi naman po sabi na laklak talaga <laughs> tayo ng laklak. Di ba?
Kaya maraming
Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal talaga sa amin, lalo-lalo na po sa akin, sa pagkikare nyo sa akin, yung pinagsasabihan nyo. Kung marami rin po ako natutunan sa mga nagko-comment at sinusunod ko po yan. Pero siyempre hindi rin natin lahat mabibidyohan, di ba? Pero ina-apply ko po yan. Eh siyempre kailangan din talaga natin kumita ng pera para may makain <laughs> tayo, di ba?